Nandito kami sa Tabaco. Sa bahay nila paring Ronnie. Ayun. Tayo ay kumain.
Kaon ba kaon?
Second day na, second night namin ngayon. Nandito na kami sa Tabaco. Okay?
Pagkatapos namin mag-mentoring sa Ligao ay namasyal kami dito sa Batalya Resort. Nasako pa rin ng Tabaco City. Ang daming tilapia na nakita namin.
Ayan. Saan ang pupuntahan na? Pre, saan nga pupuntahan natin?
May pupuntahan tayo ngayon na Lagoon.
Ah, Lagoon.
Batalya Resort.
Batalya Resort, yan oh.
Oo. Ito talaga natural to, lagoon talaga.
Grabing ahon, oh. Yan oh, grabing ahon, oh.
Ahon yan.
Ayan oh. Maayusin mo naman lakad mo.
<laughs> Ahon talaga ito.
Oh. Ayan.
May nagmumotor dito.
Ah. Mahirap na madulas. Ayun. Ang taas.
Grabe.
Grabe, oh. Oh.
Jesus Mariusip.
Sus Mariano Kaindo. May puno ng abaka dito. Ayan oh.
Ayan, bunga yan.
Yan ang bunga niyan.
Pero hindi yan kinakain.
Kapag Biyernes Santo, itatapat mo yung bunganga mo dyan. Maglalabas na bato yan.
Hindi yan kinakain.
Anting-anting yun. Isang laki ng piso.
Ayun. Mukhang solo natin ah. Huh?
Oh, ganda oh.
Walang ano. Ay, sana pumunta yung mga bata. Ano natin?
Kaya pala ito, pre, kaya pala ito tinawag na Blue Lagoon kasi yung mga tolda na gamit nila kulay blue. Ayan oh.
Yung pala history niyan.
Blue, oo, yan. <laughs> Ah, ito na ang tinatawag na Blue Lagoon. Anong barangay ito?
Barangay Suwaigot. Batalya Resort.
Batalya Resort, sakop ng
Suwaigot.
Anong sakop ng bayan ito? Ng Albay?
Suwaigot Tabaco, Albay.
At sakop pa rin ng Tabaco Albay ito, Suwaigot. Ah, pakaganda ng tubig, oh. Pakalinaw. Ayan, oh. Grabe. Ang ganda pre, oh. Linaw, oh.
Ang maling tubig, ano? Kita tayo lagi. Eh, ito pre. Walang ano to. Kung makikita mo dyan, hindi yan ilog eh. Ano?
Ano yan?
Dito nag-uumpisa yung ilog.
Bukal.
Bukal na yan, bundok na yan eh.
Pwede uminom dyan, ano?
Oo, ayan, bukal yan eh.
Iinom ako dyan mamaya.
Dito talaga sila kumuha pang ano.
Ayan.
Biruin mo ay.
Dito lang nag-uumpisa yung bukal. Doon sa Ilaya na yon, doon sa parte na yon.
Oo, yan, dyan nga.
Wala yung sapa.
Wala.
Bukal yan. Ito yung pinakang umpisa ng tubig para makalabas.
Bukal nga. Bukal nga yan.
Na napakalinaw.
Oo.
Ito yung oh, Malalim ito.
Malalim, malalim yan.
Sabay ang comment sa'yo, pre, baka umitim ka.
Hindi pa abot ah.
Kaya nga, akala mo nga mababaw, tingnan.
Oh. <laughs> Nagulat ka ako kanina eh.
Malalim pala.
Malalim pala.
Oh, picture.
Picture kami dito. Oh.
Okay, 1, 2, 3.
Ang sarap.
Ang lamig na.
Lamig.
Sa may parting ibaba ng lagoon may nakita tayong lawa na konting volume ng tubig, pero nakakita na naman tayo ng maraming alagang mga tilapia.
Ayun, oh.
Ang lalaki oh.
Oh.
Dami.
Malaki. Nilagyan nila ng isda, ano? Yan, may malaki, oh.
Glowing lang yan.
Oh. Oo nga. Nilagyan nila yun, ano?
Ang laki nito.
Oo. Laki, oh. Ready nyo na pamingwit nyo.
Sa aming pagbalik ay ibang lugar na yung dinaanan namin. Plano naming daanan yung tulay na nakikita yung buong part ng Mount Mayon sa ilog.
Maliwanag pa rito.
Kaya ito yung baybay nating daan at ito daw yung shortcut na daan.
Ito, pre. Oh. Yan.
May rough road dito, pre.
Yung rough road na yan. Ay, rough road. Aquarium, aquarium.
Dito, oh.
Ay, no, manong ano, ay, ito
Dito tayo nagpa-picture ah.
Quarry. Oh, yan, oh.
nga, mahal, yung
Picture tayo rito.
Sapa, oh.
Picture tayo rito. Igilid mo dito, pre.
nagpa-picture tayo.
Oh.
Picture tayo.
Tangina, wala naman tayong ano, oh.
Doon sa gitna. Gitna mo doon. Ay, wala. Mababasa tayo.
Mababasa yung paa natin.
Sige, sige. Diyan lang.
Okay lang mabasa ang paa dito natin i-stop sa gitna.
No. Ah.
Ha? Mayon yan eh.
Mayon kasi. Ayang di.
Okay lang mabasa. Ay, mababasa ang paa mo.
Bumbo.
Oo!
Dito ito sa Tabaco City. Hindi lang masyadong makita yung Mount Mayon, natakpan ng ulap.
Hindi lang kita.
Oh, yan oh. Ganda. Si Borbix, ayan oh. Ang layas ni Borbix.
Ang layas.
Saka yung amo ni Borbix na ito oh. Si Parang Ronnie nandito. Ayun yung dagat ng Tabaco.
Ayun.
Ayun.
Kita-kita yan. Sumo. Kita yan.
Kitang-kita yan. Ayan oh. Ano pre itong lugar ito? Nilalagyan ako ano?
Oo.
Ano tawag dyan sa ginagawa na yan?
May bakal. May bakal, no?
May bakal o may bakal?
Ayan, maganda.
Bix dito sa 6.0 kilometer permanent danger zone ng Bulkang Mayon. Simula dito sa area na ito papunta sa katuktuktukan ng Mount Mayon ay 6 kilometer na lang. Ganyan nakalapit itong kalsada na ito na inikutan namin dito sa Tabaco City. Ayun, Barangay Comon.
Kumon.
Ayun. Barangay Comon na ito sa Tabaco. Lapit na yan. Hindi lang natin makikita kasi gubat eh.
Hindi mo dito puro buno.
Oh, puro puno.
Puro puno.
Pinasyalan namin ang sakahan ng tatay ni Paring Ronnie, pati ng kanyang mga tiyuhin.
Andito kami sa bukid ni Paring Ronnie Cutters. Ayan. Ang may-ari ng gawa ng gunting <laughs> sa Tabaco. Ito na kinukuprahan ni Papa mo.
Doon sa kabila.
Ano to? Nagtatanim lang sila ng halaman dito.
Ito yung taniman niya.
Mm. Mm.
Ito yung mga tanim niya.
Ah, wala si Papa mo rito. Nandun sa baba na.
Ano sa baba?
Mm. Ito ang taniman.
Baka bumaba na si Papa mo sa inyo.
Ito, balinghuyan.
Oo nga, nandun na.
Ha?
Oo nga, bumaba na.
Mm.
Nagpitas lang ng sili kanina.
Ito ang balinghuyan. Ayan, oh, dami oh. So, may papaya ron oh, sa unahan eh, no.
Hmm.
Ayos ah.
Iba na tong tanim mahal na.
Oh.
Oo, ang tagal na nun.
Tagal na nun eh.
Taniman. Paningit sa niyog kasi matataas na yung niyog eh.
Ay, mga nyug, oh, may mga ano na.
Oh.
May mga tuyo na.
May mga gango na.
Ano na yan? Tawag yan? Gango.
Gango.
Sa amin laya.
Oh.
Ay, sayang, walang hindi kita nga na, no.
Oo.
Ito yung tanim.
Saan naman napunta nito para Ronnie?
Ito, papunta naman to sa ano.
Pinagkukuprahan.
Sa kuprahan ng tito ko.
Ah, sa kuprahan ng tiyo mo. Tara, puntahan natin.
Baka makahingi tayo doon ng buko.
Pahingi tayo ng mura, sabi sa Tagalog.
Oh, mura. Oo.
Oh, mura yan sa amin sa Mindoro eh.
Oo.
Oo.
Dito, ano, lambod.
Kapag matigas na, gango.
Gango.
<laughs>
Ay, no.
Parang muntik na maging gago ah.
<laughs>
Ito, may pagitan na, may bakod.
Kati-kati dito.
Baka maanahan nila yung ano mahal ah.
Ito.
Yung ano, di yung
Ito, nakakasugat to. Huh?
Ay, oo, kanyan.
dahon.
Ulat yan, ulat. Ang tawag sa amin yan.
Ah, wala dahat sa amin, dahat.
Ulat.
Yung dahon na ano, langaton.
Ay, langaton. Yung Makati, pre.
Makati, unipa.
Marami rito. Ito, hindi Makati, pero susugatan ka niyan. Ito na yung matarik mahal, oh.
Ah, ito nga, oo.
Oh, magiging ito.
Hindi naman basa.
Oo.
Para pupunta tayo pre sa 8-8 ah.
<laughs>
Ayan oh, ang tarik na daan oh.
Kaya.
Sabi po, daan tayo sa sapa.
Mahal!
Ay, hindi naman tayo iniwan man kita.
Naiwanan ng asawa.
Ah, girlfriend, alalay na alalay.
Ay, mali yung ano, tapak mo.
Pag-asawa na, hindi na.
Ang laki ng, ano, pako.
Ay, sus! Puta pa may salpit, oh.
Ay! Ay, putang ina, kala ko kung gumagalaw, lintik ka.
Oh, baka matalisod ah.
Salpit baga, oh. Salpit to, ah.
Ay, wala tayong itak.
Ang sus, matigas.
Hindi mo maputol yan. Maputol yan.
Kwan yan, tawag dyan sa amin ay bayati.
Dragon, ha?
Bayati. Yung bagay na yan. Oh, bilis.
Mamadulas ang bato. Grabe ang journey nyo ngayon, ah.
Matindi.
Experience yan.
Walang tubig ang sapa.
Oh, wala.
Wala. Dito kami nang huli ng kwago dati.
Nang ano?
Kwago.
Ah, hindi kayo nagbibitag ng ibon dito?
Hindi.
Ganda oh. Wala nang tubig yung sapa. Sabi po, malalaking bato.
Uy! Uy! Ano ba yan? Kitang-kita sa video. Ay sabi na mag-ingat, buti hindi ka dito na ano, malalim. Aray ko. Sabi na eh.
May pang-reels ka na.
May pang-reels na, yari ka sa...
Ayun oh. Andito na mga taniman.
No?
Kapag
Naka-video ka pero hindi ka kita.
malawak ang ha.
Ha?
Naka-video si JR pero hindi kita sa video niya.
<laughs> Pag malawak ang kakaunti ang mga niyog, yan magandang taniman yan.
Oh. Ayan, may daan na, may nakikita ka, oh. Sundin mo lang yan. Oh, gaganon ka lang.
Hingal ang videographer.
Pre, ano mga ano no? Ano yun? Sapot.
Nilalakbay namin ang 6 km danger zone ng Bulkang Mayon. May mga bukid dito, nyugan. Paahon ng paahon. Ayun oh. Sobrang pagod na. Pre, anong tawag mo dyan?
Kalambing yan.
Kalambing. Ayun. Ang kuprahan.
Tayo manangagat.
Ang lukaran.
Natakot ba galugod? Dito man sa mga gat.
Ano? Ay, sa tirsay.
Ilang kabuo po ang ating nilukad ngayon?
Mga tiyuin ko, pare.
Unang gatong lang po ba ito? Pangalawa na? Unang gatong pa lang.
Please ka kain.
Ano pa?
Tsaka sa rin, hindi ko na may bida.
Sus Maria. Sa yung ano pre, yung sabi ko sa taga-pili.
Ayan oh. Oo.
Kaya lang di tayo nakakadaan doon dahil walang oras.
<laughs>
Nagturo kami, tiyo. Nagturo kami.
Palaging nakakalampas.
Dahil nagturo kami maggupit doon sa Naga. Tapos tumutuloy kami sa Nabua. Kaya dinadaanan lang namin
Bakit? May bahay siya.
Di ba?
May bahay siya na ba?
Ayan.
yung nagpaturo sa amin, taga Nabua.
Ayan oh.
Pero ang shop niya, ang mga shop niya sa Naga.
Lukaran. Lalim ng gatong oh.
Anong pangalan ng shop?
Tunying.
Atunying. Saan malapit?
Hindi mo na ako makakapagupit, pre.
Bakit?
Kasi hindi ko pa naisusulit yung kupra na aking niluluto.
Ay, ikaw.
Kailangan ko muna ng pamasahe. Maglulukad muna ako dito sa Tabaco. Kailangan ko talaga maisulit itong aking kupra na ito. Oh. Kasi
Magupit ka na. <laughs>
may kaibigan ako sa Laguna. Dahil maganda nga yung samahan namin, eh hindi ko pwedeng tanggihan. Nagbilin siya pre ng kwan.
O yung pang-asim yung ano.
Kailangan niya ng 500 kabuong nyug panggata.
Sa amin adwa.
Ayan, dadalhin natin.
Jesus Maria, napakarami naman nun. Bigat.
Lapot nun. Nangunguha ng pako si Mrs., si Pareng Ronnie, saka si Madam Glo. Ayan oh.
Ito.
Panggulay, masarap yan lahukan ng suso.
Ba? Ay, hindi ito. Iba to.
Ano?
Oo, may gulay.
Uy, iba yan. Ibang pako ito.
Alin?
Ibang pako yan.
Ay, iba yan, iba yan.
Ba yan, malalaki yan. Di yan tunay na pako.
Pag ang tawag sa hindi tunay na pako,
Ano?
Pakong buaya.
peke.
<laughs> Pako, peke.
Pako, peke.
<laughs> Trivia yun ah.
Nakakuha pa ng ano. Nakakuha pa ng ano doon, pre.
Ayan oh.
Dati hindi ako marunong kumuha ng pako eh.
May mga pako dito.
Nakukuha ko yung ano eh. Damo pala yun.
Anong tawag nyo dyan sa mga tumutunog na yan? Sa mga nasa puno ng kahoy. Ayan oh, pakinggan nyo. Ay, di pala yun.
Oy!
Ito yung binibenta ng
Hihipan. Ayun eh.
Pagdating namin sa bahay nila ay siyempre ginupitan ni Paring Ronnie ang kanyang mga kamag-anak, mga tiyahin at mga tiyuhin. Sa aming pag-uwi ay muli kaming dumaan dito sa tulay na ito na overlooking sa Mount Mayon.
Na Mayon yan.
Kuha tayo ng remembrance na kulay pula. Ito yung volcanic rock.
Oh, yan oh. Ayan, volcanic rock yan.
Yan sa Mount Mayon.
Oh.
Ayan oh. Kunin natin to, ito.
Remembrance mo lang
Remembrance.
galing sa Laguna.
Ang ganda. Bumili ng pansit bato.
Pansit bato.
Ayan oh. Ayan.
Dumaan din kami sa CamSur para bumili ng kilalang pansit bato dito sa Bato, CamSur.
Pili na kayo. Bili tayo pampasalubong.
Pansit bato?
Ah.